Alam mo bang merong bagong beach attraction na matatagpuan dito sa lugar ng Maragondon, Cavite? Madali mo lang itong mapupuntahan dahil pagkalagpas mo lamang ng Kaybiang Tunnel at ilang kilometro ay makikita mo na ang beach attraction na ito na kung tawagin ay Maragondon Sanctuary.
Yun kasi sila, tignan nyo, naghahanap lang sila ng pwestuhan nila ano, na pwede mong pagliliman kung saan ka pwedeng pumesto kasi hindi na sila kumuha ng cottage. Nag-entrance lang sila, dito sila dumaan. Tapos doon sila, hanap na lang yan, malilim naman eh. Oo. So, hindi na natin puntahan yung kasi medyo mabato yung ano, risky yung pagpunta mo doon no, paglalakad mo.
Sa halagang 20 pesos nga lang na entrance ay mai-enjoy mo na ang pagligo sa dagat na ito. Kanya-kanyang hanap na lamang ng malilim na area ay mai-enjoy mo na ang pagligo rito sa may Maragondon Sanctuary. Take note lang, pagbababa kayo ay dalhin nyo na lahat ng kailangan nyong gamitin katulad na lamang ng mga pagkain at mga inumin tubig dahil walang tindahan mismo dito sa may baba. Hindi ko rin pala ito maire-rekomenda katulad na lamang sa mga senior citizen, PWD, buntis at sa mga may sakit sa puso at hika dahil masyadong matarik ang pagbalik nyo sa may taas. Kaya tara, samahan nyo kong i-explore ang Maragondon Sanctuary na ito at panoorin ang aking video hanggang dulo.
Kuya, titignan ko muna. Bala ako.
Yan po, silipin ko lang yung silipin mo. Ako po yan. Silipin ko. Yan ang silipin mo. Ito na lang sir, hindi na kayo bumaba naman ako.
Ah, pwede dyan.
Nasaan niyo naman kayo?
Ano yung banda doon, kuya?
Ayun po, yung buhangin.
Ah, ano yun doon?
Private po yun, yung white na yun.
Ah, private. Dito talaga ang pasukan, babaan.
Opo. Hindi, doon ang babaan sir.
Dito?
Dito, pang silip lang po namin sa gilid.
Ah, dito pansilip.
Para di na po bumaba ng
Oh, masyado matarik eh, no?
Dala po sa baba, yung mga cottage.
Doon, may cottage pa doon.
Ayan po, yung mga cottage na yan.
Ah, yung mga yan.
Yung mga harapan po. Na siya, bato. Ang paliguan niya po, ayun, yung parang lagoon na yun.
Ayun ang paliguan. Dito.
Hindi, dito po ito.
Ah, dito.
Yung parang lagoon na yan, may bato yan.
Ah, may parang lagoon dyan.
Mababaw lang po doon.
Doon, private yun.
Opo, yung white sand dito, private po yun. Pero kung gusto yung buhangin, mayroon patungan, tawid bangka.
Ay, di na. Oh, nakapunta na kami doon. Dito, asan ang may park? Ayun, doon yun yung park na mabuhangin, yung patungan.
Opo, sa buhangin.
Dito talaga ganito lang, no?
Dito, sanctuary, dito lang.
Sanctuary. Saan yung semento dyan? May nakita ko semento dyan eh, sa mga dito, sa part na to.
Dito po sa gilid. Yung talunan.
Oo, yung may talunan. Saan dyan ang magluluto? Doon din sa baba?
Oo, kung nakakottage kayo, pwede na rin po sa cottage.
Halimbawa, pang tanghalian lang. Kasi wala kaming dala. Magkano ang cottage?
Ito mga apat po.
Ah, apat kami, apat lang.
700 po, pwede na yun doon. Wala na yung entrance, tsaka parking.
Yung pinaka, wala nang entrance yun?
Tsaka parking po, package na yun doon.
Pati yung parking wala na.
Wala na rin.
Sige, sige. Sige, kita, kausapin natin yung mga kasama ko.
Dito yung part na sinilip ko muna yung sa bandang gitna dito sa may Maragondon Sanctuary at pumesto kami rito sa may ceiling natin na tawag niya view ceiling. Hindi na ako dun dumiretso sa pinaka Maragondon Beach sa baba, no, dahil masyado daw matarik at papapagod daw ako pabalik ng pag-akyat ko. Dito ay tinanong ko na rin kung magkano yung entrance namin, yung cottage na babayaran.
Maganda.
So apat kami is binigyan na kami ng halagang 700, no.
Sa 700, nandun na yung entrance natin tsaka sa parking.
So hindi na ako tumawad para rin makatulong ako sa mga lokal dito.
Cottage. Oo.
At tinanong ko na rin kung meron bang mabibilhan ng pagkain mismo doon sa may baba.
Tapos meron daw doon, pwede ka magpaluto sa baba.
So ang sagot sa akin is wala daw doon mabibilhan ng mga kung ano-anong pagkain dahil ang tindahan daw ay nandito na sa taas, no.
Hindi ko alam. Dito mga ipot, mga palaka, mga bayawak, ahas, okay.
So kung ikay bababa, kailangan is kumpleto na yung mga dalhin mo doon pababa, katulad na lamang ng mga pagkain at ang mga tubig na bibilhin.
Hingal ako.
So mas maganda na lahat is dala mo na daw pababa kasi mahirap daw umakyat, no?
Dito.
Masyadong matarik daw.
Pwede. Hindi, may cottage dun eh. Sa'yo magbabayad, kuya? Oh. Nakakahingal eh.
Isa rin sa napansin ko is pwede kang magdala ng tent, no? Pwede ka rin mag-overnight via camping tent. So dito is wala lang silang kuryenteng magagamit katulad ng paggamit ng charging, no? So solar lang ang gamit nila is para sa ilaw lang ng mga cottage sa mga room. Yun lang ang pwedeng magamit mo na kuryente rito.
So yun, kung mag-overnight ka is matic magdadala ka ng power bank or power station na malaki-laki no yung karga. So para magamit mo rin sa overnight mo.
Hindi lang dyan, boss.
Alright. Kumusta mga ka-rholtv? So yun, so sa haba nung ride namin, no, ride ko sa may galing Sucat, Parañaque. So eto yung ano, yung Maragondon Sanctuary. No, pagka lagpas mo lang ng ano, ng Kaybiang Tunnel, then makikita mo na tong ano na to, yung Maragondon Sanctuary, yung may parkingan nila nando sa may tabi ng kalsada. Doon ka rin magbabayad ng parking tsaka yung entrance mo, no? Kung ikaw hindi kukuha ng cottage, katulad dito sa amin, kami kumuha kasi kami ng cottage, no? So binayaran ko is apat kami is 700. Ando na yung bayad ng sa entrance pati dun sa ano, sa parking, no, kasama na dun sa 700 sa ito yung cottage na nakuha namin. So nasa tabi kami nitong, yan yung dagat, yung papaliguan natin mamaya-maya. Ito yung katabi, may duyan pa. So ayun yung part 2, meron pa doon. So sa napansin ko dito, is pwede ka namang yun, hindi kumuha ng cottage, no? Pupwesto ka lang dyan sa mga tabi-tabi na yan ng dagat. Kanya-kanya na lang, para-paraan na lang kung hanap ka ng masisilungan mo. So yun, i-explore na natin itong ano, itong Maragondon Sanctuary kasi maganda rin yung mga rock formation na nakapaligid dito, no? So tingnan natin kung ano yung mga eksenang mangyayari ngayon dito na araw ng linggo, day to ride natin. So tara!
So yun sa part na to, nandito rin yung ibang mga cottages. Ito yung bakanting maluwag na area, no. Napansin ko mayroong mga tent. Ayan, no. May nagka-camp, pwede rin siguro dito. Saan dumaan? Saan dumaan yan? Yun kasi sila, tignan nyo, naghahanap lang sila ng pwestuhan nila, no, na pwede mong pagliliman kung saan ka pwedeng pumesto kasi hindi na sila kumuha ng cottage. Nag-entrance lang sila, dito sila dumaan.
Wag sumala ko.
Tapos doon sila, hanap na lang yan, malilim naman eh.
Ano maganda dun?
Oo.
Tapos pwede na sila maligo.
Oo nga, pwede bumaba rito. Dito rin sa may Maragondon Sanctuary, no, marami ring mga nagpi-fishing, mga naglilibang ng ano, ng pamimingwit. Sarap tumalon dito, guys. Sarap tumalon. You know? Mukhang lagpas tao naman dito, pwede kang tumalon. Buwis buhay nga lang yung pag, halimbawa pwesto ko doon sa baba. Parang buwis buhay kasi tignan mo naman yung mga pag-akyat nila, ang galing doon sa may tuktok, pupunta doon, pwesto sila. Doble ingat lang, no. Pero meron pang park doon, no, sa likod. So hindi na natin puntahan yung kasi medyo mabato yung ano, risky yung pagpunta mo doon, no, paglalakad mo. Doon naman tayo sa may kabila, subukan natin doon.
Yo, dito sa may Maragondon Sanctuary, no, pwede kang maglakad banda rito sa may dulo kasi marami pang pwestuhan ng mga ano, ng mga pwestuhan na pwede mong pagtambayan. Yung katulad na tong couple na to. <laughs> Ay, mga couple na yan, no. Shout out sa inyo. Two couples. Meron silang tent dyan sa may gilid. Dyan lang nila pinesto. Sa may mga batuhan. Ewan natin kung paano sila hihiga dyan. Tapos doon sa may bandang dulo, meron din. Ayun, oh. No, ang tiyaga, tsatsagain mo lang to. Lalakarin mo rito, papunta rito sa dulo kasi malilim, malilim dito.